Patay sa pamamaril ng mga di pa nakikilalang salarin ng isang mag-ina sa Tayum, Abra. Nangyari ang krimen sa mismong bahay ng mga biktima. Ang motibo sa krimen, palaisipan pa rin sa pulisya. Makibalita tayo kay Manny Morales ng G M A Ilocos.
Nakarinig ng mga putok ng baril ang mga taga-barangay Budak sa Tayum Abra nitong Lunes ng gabi. Pero dahil sa takot, hindi na nila inalam pa kung saan ito nagmula.
Kanalbuong lang ng tagtagtag ko na na lang man. Haan man. Ang pairikap ko dagos yarwagan mi.
Kinabukasan, humingi ng tulong sa mga kapitbahay ang isang limang taong gulang na residente. Sa kanilang bahay daw nagmula ang mga putok ng baril. Doon na nakita ang mga dugo ang katawan ng mag-inang Maura at Clemente Atayde. Pinagbabaril sila ng mga di pa nakikilalang salarin. Ayon sa limang taong gulang na kasama ng mga biktima, magdamag siyang nagtago sa loob ng kabinet para hindi makita ng mga salarin.
Ta apo unya mo nya ti basol ba nanang ko ya. O mo di may bagada ti kakaruba da.
Inaalam pa ng mga otoridad ang posibleng motibo sa krimen at kung sino ang mga nasa likod ng krimen.
Ket uh, iti initial pa lang kwa tayo sala dati bullet uh, wounds dagiti duwa nga biktima nga agina.
Manny Morales, Nagbabalita, Pilipinas.